Hi, good evening, mga friendship. Good evening. Hi, friendship. Talakayin natin yung ano, napuntahan ko ng mga lugar. Yung taga Mindanao kasi ako, mga friendship. Yan. Sa Mindanao, ang napuntahan ko ay Surigao City, Butuan City, Cabadbaran City, Gingoog City, Davao City, Ozamiz City, and Cagayan de Oro City. Sa ano naman, friendship, sa Visayas, Cebu City, Cebu, sa Cebu lang ako nakapunta doon, sa Cebu. Tapos sa Luzon, ano, Manila, Baguio City, Nueva Ecija, Pangasinan, ano pa ang ano ko. Doon sa ibang bansa, ano, Saudi, Jeddah, Saudi Arabia, and Riyadh, Saudi Arabia. Yun ang napuntahan ko, mga friendship. Wala na akong napuntahan na iba, friendship. Yan lang, konti lang napuntahan ko. Hanggat na tumanda na ako. Yan lang napuntahan ko. At saka ano, doon sa, ano ba yun? Tagaytay. Tagaytay City at saka Batangas City. Hindi ko na matandaan yung iba, friendship, yung napuntahan ko. Kasi, ano pala, Tarlac City, Tarlac City. Ano pa? Hindi ko na matandaan yung iba eh. Pero sa abroad naman, stopover. Stopover sa ano, marami kaming stopover, hindi ko lang matandaan kung <clears throat> ano mga lugar yun, stopover. Kasi ano yata, 8 hours ang biyahe. 8 hours sa simula Manila to ano, Manila to Saudi, Kingdom of Saudi Arabia, 8 hours. Yan. Yung ano naman, Baguio, Baguio City, 5 hours simula sa ano, Pasay City hanggang ano, Baguio City. Yung ano, Tagaytay, malapit lang yan eh sa Maynila. Siguro mga 1 hour lang siya or ano, half hour. Yun. Sa Baguio City naman, sobrang lamig. Sobra, pero ano, parang napaka ano yun yung lugar nila, napakadelikado akyatin. Mga bangin yung mga aakyatin mo. Pag magkamali yung driver or nakatulog yung driver sa pagbiyahe, <clears throat> maaring malaglag yung mga sasakyan kasi ano, mabangin. O, delikado, kailangan ang driver ano, may tamang pahinga pag nagbabiyahe. Oo, kasi ano yun eh, mga 5 hours ang biyahe ng ano, ang Baguio City simula sa Pasay City. Yan. Sa Cebu naman, ano, maraming ano doon, maraming mga ano, magnanakaw doon sa Cebu. Pagdating mo sa pier, sa ano, pantalan, kailangan wag kang maglalakad kasi mayroong mga ano, kailangan sumasabay ka sa mga ano, yung mga pasahero. Pag ikaw lang mag-isa, delikado, maraming nanghahablot ng mga gamit. Yan, dyan sa Cebu City. Kailangan makisabay ka doon sa mga ano, mga pasahero, mga passenger. Kasi lalo na pag nagbarko ka, biyahe ka ng ano, Cebu to Butuan City, Cebu to Surigao City, Cebu to Cagayan de Oro City. Yan. Yan lang napuntahan ko, mga friendship. Oo, sa ibang bansa eh, ano lang, dalawang lugar lang ang napuntahan ko. Yan. Oo.
Working naman, may working visa. Thank you, mga friendship. Ito, dito lang ako nag-video sa may ano, ang bagong ano dito sa Moonwalk. Yan, sa Moonwalk to. Yan. Sa Moonwalk. Tapos sa harapan, Jollibee. Yan, oh. Jollibee. Ano to sa Colors Town Center dito sa Moonwalk. Yan. Bye-bye, mga friendship.